Share ko pala itong video na mula sa dati naming cellphone na video ito, sa Re- Realme na cellphone namin noon. Ito yung, kung alam nyo yung lugar na ito, ito ay nasa bahagi ng Abra de Ilog at yung tulay dyan ay currently ginagawa. Pero ngayon, uh, this year, tapos na yan at dinadaanan na. Yan yung tulay ng Kamarugayan dyan sa Camurong, bahagi ng Abra de Ilog sa Occidental Mindoro. Sobrang linaw ng tubig at yung agos ng tubig niyan ay malapit na sa dagat. Dyan sa mula sa ginagawang tulay niyan, ay mga tao dyan na dumadaan at dumadaan sila sa ilalim ng tulay na hindi pa nagawa at inuusungan yung mga motor dahil nga masyadong malalim ang tubig at yung mga motorcycle rider naman ay hindi nila maitatawid yung kanilang motor na sila lang dahil natatakot sila na baka mapasukan yung kanilang makina, yung kanilang tambucho o yung kung anong bahagi ng motor na merong leak at makapasok sa kanilang makina at maging dahilan ng pagkasira ng kanilang makina. At may bayad po diyan, eh, pinagkakitaan po ng mga tao diyan yung pag-usong ng mga motor sa bahagi ng Camurong, Abra de Ilog. Napakaganda ng lugar, napakalinis tingnan, napakamagandang view, malapit siya talaga sa nature. Pag nakikita mo, yan yung mga beam ng tulay na yan na ginagawa taong twenty twenty-four. Taka, sobrang ganda ng view. Yan yung mga beam sa kabila rin. At sa baba niyan ay merong padaluyan ng tubig para dun sa tubiganan na tinataniman ng palay naman. Galing rin dyan mismo sa tubig na yan. Sa baba lang niyan konti, malawak yung mga taniman ng katutubo at mga katagalugan na pinagkukunan nila ng kanilang ani na palay. Kung sa tingin mo may kwenta itong mga video pinagagawa ko, paki-like, share at comment naman dito sa ating comment section. At sana suportahan nyo parati ako sa aking mga videos at mga future videos na darating pa. Nagpo-post ako ng mga maraming bagay lalo na patungkol dito sa mga nature, sa mga pagtatanim. Good luck sa akin, good luck sa amin, at sa wonder na ginagawa ko at sa mga journey. Good luck sa atin.